Ayan guys, so welcome back to my channel. Nandito ulit tayo ngayon sa may pakwanan. So update ko lang po kayo dito sa tanim namin ulit. Nung nakaraan ay dalawa o tatlong dahon. Ngayon po mga apat or lima naman. So yun yung papakita ko sa iyo ngayon kung anong hitsura nung limang dahon ng pakwan. Bali ilang araw na rin po ang nakalipas. Ah, isang linggo na yatang mahigit. So mabilis lang pong humaba ang pakwan na. Kaya ganun. Sige guys, ah, puntahan na natin doon banda ang mga pakwan. Pakwan, Sugar Baby, Max F one. Nandito po tayo. Ayan ya, at ready na mga kapakwan.
Ganda, ganda ng tubo. Malalaki na. Halos ay
By di nga guys, so dito, na, dito natin simulan sa unang hakbang. Ayan. Ito na guys yung ano, yung dahon na. Yung ilang araw lang nakalipas pero ito na. Ayan, one, two, three, four. Nasa apat na dahon hanggang lima po. Ganito na pong itsura. Mga ilang araw pa lang po at yan po ay gagapang na. Ganyan po yung uh, pakwan kabilis. Tayo po ay medyo mamamasyal ng kaunti. May mga ilan naman po na medyo hindi ganun kaganda, pero makaka-recover pa rin naman po yan. Basta maganda po ang panahon. Huwag masyadong maulan, huwag masyadong sobrang init naman. Ayan. Ito nga po yung pinaglagay namin ng mga pananim. Bali, ubos na po yan. At gawa ng hindi naman lahat nabubuhay ang, ang tanim. Bali, naguhulip, kumbaga. Pinapalitan namin ng bago. Yan pa yung isa. Oh. Laki na oh. May triang-, triangle na yung dahon. Gala po tayo dito sa may gitna. Boom po si Papa. Tatanim pa ng pakwan. Nagagamas-gamas. Ayan. Ginagamasan na agad dun. Excited si Papa. Oh. Boom. Excited po maggamas. Pero maliliit pa naman ang dahon. Maliliit pa ang uh, ano. Pakita ko rin po sa inyo itong may bungkog na may niyog. Yan po yung naging tradisyon na dito sa pagtatanim ng pakwan para daw po sabi nila ay malalaki ang bunga. Pero ang alam ko po naman ay nakadepende sa pag-aalaga. Pero talagang tradisyon na po yung bungkog na yan. Yung bilog na yan. Pagka nagtatanim. Sobrang dami po nitong tanim na pakwan. Daang puno yan. Ayan.
May mga ilang natutuyo ng dahon. Medyo nalalando po. Gawa na ngayon po na may mainit. Kaya malaking bagay po yung ganito, yung may bunot. Halos lahat po naman ay may mga bunot to. Mga balat ng niyog. Gawa ng kagandahan po nito, pag umulan, masisiim po dito, sisipsipin ito. Pag uminit naman, hindi ganun ka init. Kumbaga, nakakatulong yung bunot sa sa pakwan kasi ito, matagal tumatuyo. Pagka sumipsip na siya ng tubig, ano na yan, medyo matagal na siyang matutuyo. Mapoprotektahan na itong pakwan. Medyo malamig po yung temperature na pag may bunot na ganitong katabi. Tapos ay pag mahangin po, maiwasan din po mabali yung puno. Kaya kagandahan po ng may harang na ganyan. Ayan, ganda. Ganda ng halos karamihan naman po yung magaganda ang tubo. Tingin pa tayo dito sa iba. Ito po. Ganda ng tubo. Mga ano, mga limang araw or mga limang araw siguro. Kagagapang na yan. Step by step po tayo para alam po ninyo. So ito po guys ha, ito po yung ini-sprayan din ha ng para sa mga insekto. Kasi kailangan po yun para hindi magkaroon ng insekto yung dahon, para hindi masira. Minsan nagkakauod, ginadapuan ng sakit. Kaya kailangan na sprayan. Uy, ganda rin ito. Grabe. Hello ka, hello, hello ka anak. Hello.
Hello.
<laughs>
Taray, iba.
Kaya nga.
Tutubo na.
Baka maapakan mo.
Yeah! Hindi.
<laughs> Mama kay isang anak ko po yan.
Well,
Pakalikot. Pakita ko naman po yung tanim, tanim nila Tiyo.
dati na tanim na yan.
Ito po naman, ito kabila po kay Papa. Ito po ay kala Tiyo naman. Sa amin po itong kabila. Ito naman po nag-arado ng kahapon. Tapos ngayon po katatanim lang po. Katatanim-tanim lang. So hindi po po natin makikita yung tanim kasi katatapos lang po magtanim yan po.
Kasi walang square. Dati kasi walang square.
Medyo tuyo ang lupa ngayon. Kaya kun kunting ulan lang yan at mabasa yung buto, tubo na rin lahat yan. Ito, may tanim yan dito. Ito, may tanim yan dyan. Hindi pa, hindi pa lang kita katatanim po eh.
Doon, Daddy. Sa malayo. You know.
Halos naman magaganda.
Aday! Aday! Yun na si Papa ko, ah.
Tapos pagka hindi po talaga magkaigi yung pakwan.
Daddy! Daddy! Bridge.
O, doon ka.
Diretso, diretso.
<laughs> Yan. Pagka hindi po talaga magkaigi yung pakwan, ayun itong nangyayari.
Wait, wait.
Lando. Bali na sobrang po yata sa init. May, tab may pataba na rin po yun sa gilid. Dito banda. Ayan. Medyo lando po. Pag hindi pa po rin po magkaigi yan, talagang ayaw sa pakwan. Bali, ang siniswitch po namin dyan ay kalabasa. Kasi nababagay po dyan yung kalabasa. Medyo matibay po sa sakit ang kalabasa eh. Pagka hindi kaya sa pakwan. Kaya kung mapapansin po ninyo, mga ano, talagang hindi magkaigi yung mga ibang puno sa pakwan.
Boom!
Aray, <laughs> aray ko.
<laughs>
Ay kuwan. Pinapalitan po namin ng
Daddy! Ano ba yung nicer mo?
kalabasa.
Yeah.
Ayan. Tingnan po naman natin itong papaya. Ganda, lalaki. Oh, oh, grabe yung laki nitong isang ito. Yan oh. Kung makita niyo sa personal, nasa limang kilo po yan na.
Kuha ka. Daddy, kuha ka. Kuha ka.
Sigurado ako. Laki. May, may, may manok naman dito si Tiyo ah.
Daddy, naghihingi, naghihingi ka ng sili.
Oh, nakakulong. Ah. Oh. Texas pa man din, alpas lang.
Daddy! Daddy!
Pinipilit po kami pumunta doon kay Papa Syong. Ayan. Makulit niyang apo. Doon sa dulo. Pakalayo. Ito po, ganda. Ganda oh. Kasi nung mga nakarang araw po, sobrang ulan na. Aba, ngayon lang po nakaka-recover ang pakwan. Nung uminit naman, oh, biglang ganda. Huwag lang sobrang init na. Dapat talaga umuulan pa din. Sa, sa loob ng isang linggo, dapat may mga tatlong araw na naulan. Para lang makapagdilig ng pakwan. Yan, halos karamihan po may bunot. Ayan. May bunot yan. Doon po yung bahay nila tiya. Kubo daw nila. Doon po yung bahay nila papa. Yung pong bahay namin na doon sa dulo. Bali pa oh. Oh, meron man ditong ano. Ano nang tawag dito? Ayan.
At ito naman po yung mga baboy. Update naman sa baboy. Ayun, lalaki na. Oh, ba't nagbababag? Wala, dinadaganan yung isa eh. Hmm, lalaki. Kala niyo siguro kakain ah. Laki eh. Ito na yung dating maliliit. Oh. Malalaki na din. Oh, takbuhan oh. Kala mo nagbabasketball. Takbuhan, lalaki na. Hello! Ilan iyan? two, four, six, eight, ten, twelve. twelve ito, ito ah. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. fifteen naman ito ah. Ang lalaki na. Arena. Mara! Anong iniinom mo? Hmm, papaya. Ah, mababa lang. Kasing taas ko lang yung papaya.
Daddy, stop ka!
<laughs> Laki din itong kalatiyong ito. Nga guys, uh, bali, yun lang po muna ang update natin ngayon. Nandito ako sa may <laughs> ilalim ng papaya. Uh, sa susunod po, update ko po ulit kayo sa mga mangyayari sa susunod. Sana po magtuloy-tuloy na po yung uh, pakwan natin. So maraming maraming salamat po. Uh, bago po yun, sana po like, uh, subscribe nyo po and like and share na rin po para na rin po sa aking uh, channel at tulong na rin nyo rin po sa akin. <laughs> So maraming maraming salamat po. Bye bye.